Morning mga idol, gagawa tayo ng mango shake na may graham. Meron tayo ditong mango, condense, and then yung graham. Kaso wala tayong blender. So, ang ginawa ko dito, wala nga blender, yung yelo, pupukpukin natin dito sa may damit gamit ang martilyo. Yan. Para madurog kahit papano. Gagamitan natin ng martilyo. Yan, yan. Para madurog lang siya. Yan. Kasi wala nga blender. Kaya gawa na lang natin ang paraan. Diba? Oh, durog na siya. Hindi nga lang siya talagang durog na durog. Tulad ng dumaan sa blender. Pero pwede na yan mga kapatid. At least nadurog siya. Gawan ng paraan. Mano-mano ba? Tawag dyan, mano-mano durog. Mainit ngayon eh. Dapat mga inaano natin. So, then, lagyan natin siya nang wala rin naman tayong saka meron dito pang ano. Ito, mangga. Ganyan-ganyan mo na lang, oh. Maliit lang. Tapos na yan. Sarap na rin yan pag natapos. Yung sobrang hinog na ito eh. Pang ano na talaga to, pang shake. Yung mangga na to. Mura lang kasi mangga rito. Maraming mangga rito. Mga apat na mangga yung ilalagay ko.
Parang may sira yung isa na yun. Ilagay ko sa jug para matagal matunaw. Pag sa jug, mamaya lang tunaw na to. Lagyan na natin ng ano, condense. Graham. Muna. Ganyan lang kasimple, mga kapatid. Dadagdagan nyo na lang ng mangga tsaka ng asukal kung kulang o kaya di kaya condense. God bless. Thank you for watching, mga ka-idol.